Grabe akong panghuy diha, mga kabady, ug sa dihang gibahoan ang akong asawa kay baho daw gininhawa. <laughs> So sayo dai mi nimata na, mga kabady, kay mo biyahe mi sa Butuan. So mao nang nanguhi pa ta, mga kabady, kay lami pa ikatulog. Pero medyo nato nga mo biyahe og sayo kay para makaabot ta sa Butuan, mga kabady, no, kay naa tay kuhaon nga sakyanan nga Suzuki Swift. So mao na atong gikuha, mga kabady, no. So para naatay atong magamit nga sakyanan kay need na gyud nato, mga kabady, nga naatay sakyanan kay og mobiyahe ta dili nato matag-an ang panahon nga muulan, no, especially nga naatay bata, mga kabady, no. So need na gyud nato nga natay sakyanan. Dalikyat, mga kabady, nga sa among pagbiyahe dali ra mi nakaabot sa Butuan ana, no. Wala ray isa ka oras, mga kabady. O tanawa sa video na mi sa Butuan. So nagbaktas na dai mi ana, mga kabady, paingon didto sa Asialink Butuan, no. Diha dai mi moadto, mga kabady, kay mao na siya ang among finance para sa among sakyanan. So naa mi diha, mga kabady. So nag selfie selfie na diay mi diha karon, no. So salamat diay sa Asialink Butuan, no. Grabe, mga kabady. Kung kamo nangita og kasanglaan sa inyong mga ORCR og nangita mo car financing, diri na mo, mga kabady, sa Asialink Butuan. Dili gyud mo magmahay, mga kabady, kay gwapa o gwapo na ang mga trabahante, maayo pa ang ilang pagtagad sa imo, mga kabady, no. Dili gyud ka kuanon, entertain gyud kag maayo, mga kabady. O naa nami sa sulod ana og niabot na pud ang akong kinakusgan og kinagwapuhay nga igagaw nga si Kiliko. So shout out day, mga kabady, sa mga taga Asialink, no, sa mga nakita diya sa mga video nato. So kung nakaila mo ana nila, mga kabady, no, paki-mention na lang. So shout out sa inyong tanan mo. Simple ra kayo kung igagaw, mga kabady oy, no. Tag-iya sa Toyota AST, mga kabady, top 1 seller sa Toyota. So kung kamo, mga kabady, nga gusto mo mukha sakyanan, so PM lang mo sa ako kay ako mong i-recommend or ako mong iduol sa iya, mga kabady, kay para dali ang approval. Siya na bahala tanan, mga kabady, wala na mo'y kabalakan, siya na bahala tanan sa lihok. So diri diri, mga kabady, nagpirma na dahil ta sa kontrata sa ura urag kurik, mga kabady, no? Urag kontrata nga kanang sa ako ang mga kabady pagka-artista. <laughs> So nagpirma na dahil mga kabady, no, di man dahil lalim no, mga kabady, kay grabing daghan ang pirmahanan.
So mga kabady, naa na sa Asialink para sa turnover sa atong sakyanan nga gikuha. So, mga sa Butuan City. Oh, yeah. Asialink Corporation, mga kabady. So open na sila. So dara, mga kabady. So shout out ato, mga kabady, ang Asialink Finance Corporation, mga kabady. So kung mukha mo mga sakyan, mga kabady, or sangla ORCR, mga kabady, always misla diri, mga kabady, sa Asialink. So shout out ato si Bossing, mga kabady. Boss! Kaway kaway, boss. So diara ang nagsiya sa atong kinakusgan, mga kabady. Rain or shine, mga kabady. No? So uy, nawala mo itong nagkaon dire. <laughs> So shout out ato si ma'am. Ma'am. Oh, shout out kay mga kabady. So So ORCR mga kabady, kung nangyana mo og sangla, available diri sa Asialink or car financing. So shout out ato sila bossing diri mga kabady. Daghan sila diri. Boss. Kaway kaway boss. Shout out, boss. Oh, shout out sa mga taga Asialink mga kabady. So di po diri oh. Shout out boss. Oh, mga gwapo o gwapo ni diri mga kabady. Ang mga taga Asialink. Bossing. Oh, shout out boss. No, so dili mo diri dugay-dugay mga kabady. Apply now, release later mga kabady. Ingana sa Asialink ka sa approval mga kabady. Siyempre, di ko magpalupig atong gwapo asawa di mga kabady. Oh, ay, gikilig. <laughs> So, di mga kabady, shout out po nato sila bossing mga kabady. Oh, so daghan sila client diri mga kabady. So unsa pa yung gihulat mga kabady? Ani na mo sa Asialink Butuan. So dili na mo magmahay sa inyong anihan mga kabady kay entertain gyud mo maayo. So salamat boss. Salamat. So kumbali mga kabady, let's go. Mga kabady, salamat dahil mga kabady. Ito over na sa akong kinapos nga ginagawa. Yara naging pahula ba? <laughs> Salamat, salamat.
Congrats, congrats.
Congrats sa bagong sakyanan. Salamat mga kabady. Na di na tawag sa. Go, salamat. So mga kabady, nangita dahil may dulaan para sa among baby. Nangita mi ka baby kay kinan siya dulaan mga kabady. So di ah. So mangita pa miglain mga kabady. Sila pa may makitaan. So na mga medyo na kamahalan ang presyo mga kabady, pero ano man na dulaan no. Yan ang mga ng dulaan mga kabady sa bata.
Pwede naman maduwag dinosaur.
Hindi na mo dinosaur mga kabady. So gusto niya mga pa na pod, mga tarak-tarak. So pangita na to mga kabady. So di mga gwapo diri oh. So naglibog na may mga kabady kay urag medyo mahal-mahal ang presyo mga kabady. So yan lang mga yun na. No? Medyo mahal-mahal yun siya. So mamili sa to mga kabady.
Kay pricey man.
<laughs> Oh, medyo na kamahalan pero pili na talaga mga kabady. So naglibot-libot ayun siya mga kabady kay naglibog na gyud. Oh, shout out na to si Bossing mga kabady. Boss. Shout out boss. So, shout out kay Bossing mga kabady. So naglibog yung mga kabady kay urag ang presyo pero ngita ta, ngita ta. Kasi na yung mga kuan diri. Oh, kani remote control.
Na kay kuan pa man to lagi manglabog pa. Sorry.
Sige na. <laughs> So nagbayad na si asawa mga kabady. No. Kira lab.
Pwede.
<laughs>
So karon, mga kabady, pauli na din mi karon ni Mrs. Dala na namo ang sakyanan nga Suzuki Swift, no? So pauwi nami sa Surigao, mga kabady. So niagi day mi, mga kabady, diri nami sa Coastal Road. So paingon sa Magsaysay Bridge, mga kabady, kay para walay traffic kaayo. So diretso-diretso ang among dagan ani, mga kabady. Pero sa tinuod lang, mga kabady, while nagdrive ko ang ani, ang akong asawa ginervyos na kay grabe ka kulba, mga kabady, no? Kay so first time niya o first time po na ni drive sa syudad, mga kabady. So mao nang gikulbaan siya, no? Ingana gyud na, mga kabady, no, basta first time mo biyahe nga napaka sa syudad. So nervous siya, mga kabady, pasumangil na siya video video diha, pero gikulbaan na nang maayo. <laughs> Pero maana na siya, mga kabady, kaya wala mo gud siya salig sa ako, mga kabady, kay kuno lagi daw dili pa ko swito sa pag-drive, no? Kabalo man gani ko mo drive sa tungang gabi eh. Kana pa bang tungang umaga, charot. <laughs> So ano, kabady, pauli ni mi karon ni Mrs. Amping sa mong biyahe, mga kabady, no? Salamat dahil sa Asialink Finance Corporation sa Butuan ug salamat sa akong kinakusgan nga igagaw nga si Kili ko nga top 1 seller sa Toyota. So salamat, mga kabady, sa inyong suporta tungod sa inyo o tungod sa inyong suporta nga nakasakyanan ta. Salamat po sa Ginoo. God bless.